Magandang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento, at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko naman ngayon ay isang pagninilay din na hango sa kwento ng karanasan. Ang tema nito ay malasakit at habag. Ang malasakit at habag ay ginamit na ng ating Pope Francis na tema noong nakaraang bisita niya dito sa Pilipinas. Pero sa akin parang magandang pagnilayan ang mga katagang ito dahil ito ay, kung titingnan natin, nangyayari na ito sa buhay pamilya. Kaya ang magandang karanasan ko dito sa mga pagninilay at pagbabahagi na ng salita ng Diyos, mapapakinggan mo sa mga magulang na sila din mismo ay meron na nito mga kataga. Pero titingnan ko muna yung pagninilay ko na mula sa kahulugan nito. Ang malasakit at habag ay nanggagaling sa kagandahang loob ng Diyos. Kung ating titingnan, ang kanyang pagmamalasakit ay buo para sa kapwa. Katulad rin ito nung ibinahagi ko kung kailan na ang hiwaga ng salitang agape. Ang agape ay isang pagmamahal na nakatuon sa kabutihan ng minamahal. So, ang pagmamalasakit at habag ay magkahalintulad. Kaya ito para sa mga magulang, kapag nagkakaroon kami ng mga bahaginan, madali nilang maibahagi ang ganitong kataga dahil ginagawa na nila. Una, sabi nilang ganon, "Kuya, paggising pa lang namin sa umaga o sa gabi, niisip na namin ang kapakanan ng aming pamilya. Ano kaya ang pagkain bukas, ano kaya ang isusuot, ano ang baon ng aking mga anak, pamasahe ng aking mga anak, at ng aking asawa. So, sa kabuuan nito, palaging merong malasakit at pag-iisip para sa kabutihan ng iba. So, ang mga magulang ay may katangiang ganito, na kahit hirap na hirap sa buhay, mapag-aral lamang ang mga anak. Sabi nga, kahit saan sila pumunta o anong trabaho ang pasukin nila, ito ay para sa kapakanan ng kanilang mga anak at sa buong pamilya. Yung iba nga, talagang napaka-creative, no? Naghahanap buhay sa ibang bansa, no? Yung iba naman ay dito nagiging kasambahay, nagiging kasama sa tindahan, mga nagdi-deliver ng tubig, mga construction workers, mga magulang yan na maaga pang gumising para lang makapasok ng maaga. At sabi nila, para sa kabutihan ng mga minamahal. At sa tingin ko, kung susumahin itong ganitong pagbabahagi, ang loob ng mga magulang ay naandyan ang habag at awa. So, minsan parang iniisip na lang natin na ito dapat ang meron ang mga magulang kung tayo ay nagsasalita. Pero maganda ring mapakinggan na ang mga karanasang ito ay ginagawa na ng mga magulang. Pero gusto ko ring iugnay ito sa Ebanghelyo ni San Juan. Magandang gamitin yung isinilarawan niya sa mabuting pastol.
Ang inihanda at inilaan ang sarili para sa kanyang mga tupa. Maganda rin gamitin ito na ang katagang pag-ibig ay malasakit. Malasakit na may damdamin at ipinamalas ni Jesus sa atin. So, malasakit at habag dahil sa ating mga kasalanan. Kung titingnan ko nga yung isang bersyon ng mula kay John, John 15:13, yung pag-ibig ay magandang palitan ng malasakit. Anito yung kanyang pagkasulat. Walang may higit pang dakilang malasakit kaysa rito, na ibigay ng isang tao ang kanyang buhay dahil sa kanyang mga kaibigan. So, malasakit talaga at habag ang pangunahing katangian meron na ang mga magulang. Kaya lang, maganda ring iugnay ito sa salita ng Diyos kasi ang pag-ugnay nito sa salita ng Diyos, merong nabubuong katangian, merong nabubuo na mga attitudes and values na ito pala ay nasa katangian na ni Jesus na mula sa kanyang kagandahang loob. So ang challenge dito, ang call to action sa akin, at baka gusto din ninyo, ay magkaroon ng pagninilay at malasakit, no, sa loob ng pamilya at habag sa mga anak at sa ating mga kasamahan, even sa mga extended families. So, ito lang po muna ang aking ibabahagi at sana'y tumimo sa ating isipan at damdamin ang habag at awa ng Diyos sa atin. So ito po muli si Kuya Nanding, nagpapasalamat at patuloy tayong gabayan ng Diyos sa ating mga pagninilay. God bless po.